Marinate tayo ng bangus. Ayan, ganun kami guys. Ganito lang kami magkuan. Simple lang. Ayan. Okay. Yan. Ubusin na namin nato. Tapos lagyan namin ng magic. Ganun lang guys. Simple. Simpleng buhay, simpleng pagkain. Sa mga mahihirap guys, ganyan talaga ang mga mahihirap. Ganyan guys, simple-simple lang. Yan. Dili, sabi nilang kuya, dili daw okay ra daw pag idaing, dili lagyan ng ano, oh, dili anuhan ng kaliskisan, ganun lang daw. Tapos hindi ko naman siya i-ano guys, iba. Diretsuhan ko na lang ni kay kainin mo na mo yun. <clears throat> Ayan. Nag-ulan dyan sa inyo guys. Ki-share daw be. Ka-share nyo naman yan guys. Shout out ni Sisi Koy Lovely Reads, ni Sisi Isa, and Isa Up Vlog. Thank you so much Sisi sa mga tulong mo sa akin. Yan. Thank you so much ng marami. Thank you, Sisi. Thank you. Shout out sa iyo, Sisi Koy, Lovely Reads, and Sisi Isa. Isa Up Vlog. Laki na ng anak ni Sisi. Yan guys. Ganun na guys. Ganun lang kasimple.
Wala na na basura, te.
Patay na tayo dyan.
Lana?
Basura ata yun eh.
Ano nga may...
Tuloy?
Ha?
Wala yung sapato day?
Ha? Basura na ba? Basura na?
Pero basura to. Wala lang silang serbato.
Lah, paano na yan?
Baka hindi lang tayo yung uunahin nila dyan.
Baka babalik pa yun.
Sabi nila, tulog naman to mga to. Kasi ulan.
Yan lang, simple. Yan, oh. Yan. Mataba, mataba, mataba. Some...
Hmm, tapos ka na. Tapos na? Yang iyang po.